Hi.
Hi! <laughs> Ate, ilang buwan na yan?
O, mag-hi ka, Jiron.
Ilang buwan na yan?
Ano pa lang, three weeks. Nung Sabado.
Ah, dito po pinanganak o saan pinanganak?
Sa Agora.
Ah, okay. Kala ko dito lang. <laughs> Pang ilan na yan?
Ano, pang lima.
Hmm. Sige po, te.
Okay. Hi.
Hi. Guys, ah, pasok muna tayo dito sa loob. Tignan ko, gusto ko kasing makita kung ano yung mga kabahayan dito sa loob. Eto, nandito pa rin tayo ngayon sa Smokey Mountain. Eto yung mga ilan sa kabahayan dito na dinalaw namin ni Tita Lems.
Pwede tayo.
Ay.
Mhm. Smile.
Ay. Sino nakatira dito, te? Kayo? Ah. Ah. Gano'n na po kayo katagal dito nakatira, kuya? Matagal na? Ilang taon na?
Opo. Mula pagka binata pa ma.
Ah. Pero okay naman kayo dito? Ilan kayo bali nakatira dito sa lugar na to?
Lima.
Magkakamag-anak kayo?
Hindi po.
Mag, na, naging magkakakilala lang ganon, kapitbahay. Ayan na. Sige po mga kuya. Nay. Sige po. Ay. Guys, nandito pa rin po ako ngayon sa, sa Smokey Mountain. Ito po yung part two nung sa Smokey Mountain. Ah, ito guys yung ano, yung mga kabahayan dito. Ibang parte naman ito ng lugar pero part pa rin to ng Smokey Mountain. Guys, ito pong uh, Smokey Mountain. Nag-start po itong Smokey Mountain noong nineteen fifties dahil yung mga nung, nung time na yon hindi pa ito uh, tambakan. Tapos maraming mga residente ang nakatira dito. Dito nung kapatagan pa to, maraming nakatira dito, kadalasan sa kanila mga mangingisda.
Pero marami ding mga ibang mga residente rito na ang trabaho nila driver, merong kasambahay, maraming klaseng mga nakatira dito. Ah, kaya natatandaan ko noon guys, yung mga, yung isa sa kasambahay namin dati, dito sila nakatira. Kasi yung bahay namin guys, medyo malapit lang siya rito. Hindi naman sobrang lapit, pero hindi rin naman siya sobrang layo. Pero yung ano namin, yung kasambahay namin na yun, sabi nga niya yung tatay niya ay mangingisda. Tapos yung mga, mga dun sa lugar namin, merong mga pagkakataon na merong mga naglalako ng, ng isda dun sa lugar namin. Kasi yung, yung mga mangingisda, pag nakapangisda sila ng, ng isda, ang ginagawa nila, inilalako nila yung kanilang mga isda ng mga asa-asawa nila. Inilalako nila yung kanilang mga isda. Tapos, tsaka naman, binibili namin kasi nga, nangingisda sila dito sa lugar na ito. Guys, dyan sa ilog na yaan, dyan dumadaan yung mga mangingisda mula rito sa Smokey Mountain nung ito kapatagan pa. Diyan sila pumupunta hanggang sa makakarating sila doon sa Manila Bay. Ayun yung Manila Bay. Pupunta sila doon para maglao. Tapos, yung mga asawa naman nila, inilalako doon sa lugar namin yung mga huli nilang isda. Nung maliit pa ako, sa natatandaan ko, merong mga pagkakataon sa lugar namin na mabaho. Hindi ko alam kung bakit, pero nadidinig ko itong Smokey Mountain. Akala ko yung Smokey Mountain ay isa lamang um, na bundok. Typical siyang bundok. Pero yung pala, kaya pala siya tinawag na Smokey Mountain kasi dahil merong smoke. Yung pala, na kaya pala siya tinawag na Smokey Mountain dahil yung smoke na nanggagaling dun sa mga basura na itinatambak dito. Tapos yung mga basura, nagkakaroon siya ng chemical reaction, yung pinakakatas niya, nagkakaroon siya ng chemical reaction na nagiging methane gas. Yung methane gas, yun yung pinag-uumpisahan ng apoy. Nagiging apoy siya, nagiging sunog, tapos merong times na mausok na mas-, mausok hanggang doon sa amin. Meron pang pagkakataon na talagang mabaho, na amoy basura. Hindi ko alam na doon pala, dito pala nanggagaling yung basura na yun, tsaka yung usok na hanggang doon sa amin, nakakarating yung usok na yun. Yung pala ay methane gas. At ang isang pinanggagalingan din ng usok, yung mga scavengers dito, pag nakakuha sila ng mga electric wires, pinag-iipon-ipon nila yon, tsaka nila binubuksan, ah, pin-, pinuputol nila yun dyan sa mga T V. Ngayon, yung mga nakuha nilang mga wires, ginagawa, eh, sinusunog nila yon, kinukuha kasi nila yung tanso na mula doon sa, sa mga wires. Na yun, yung nagiging tanso na yon, binebenta rin nila yon sa, sa junk shop.
Kaya, nagig-, kaya madalas nagkakaroon dito ng usok. Minsan talagang lumalaki yung apoy dito sa lugar na to dahil doon sa usok na yon, doon sa mga apoy na yon na ginagawa din minsan ng tao. Ngayon, noong nineteen ninety-six, nagdesisyon ang gobyerno na isara itong Smokey Mountain dahil nga sa lumalala na ang basura. Tapos kami ng mga nasa residente, nagrereklamo na rin kami dahil sobrang pollution na. Minsan ang daming langaw hanggang dun sa amin, sobrang, sobrang dami ng langaw. Tapos mabaho, tapos etong Smokey Mountain, nagkakaroon na siya ng ano, ng landslide. Medyo gumuguho na, kaya napakadelikado na. Kaya isinara itong Smokey Mountain noong nineteen ninety-six. Pero bago isara ito, nagpatayo muna ng mga bahay kung saan i-relocate yung mga residente dito para ilipat sila. Nagpatayo ng temporary housing dun sa banda roon sa may Pier ten. Ngayon, nagpatayo rin ng, ah, per-, permanent housing, yung malalaking bahay dun sa kabila. Mamaya pakikita ko sa inyo ulit yun, guys. Yung permanent housing na yun, yung lugar na yun, para dun sa mga nakatira dito. Kasi yung mga nakatira dito, ang naging kabuhayan nila, naging scavenger sila. Nangunguha sila ng plastic, ng bakal, karton, kung ano-ano po pwede nilang ibenta. Tsaka nila ngayon, yun yung naging hanap buhay nila. Mula sa pagiging, ah, mangingisda nila, naging ano sila, naging scavenger sila. Kaya guys, dito rin, natuklasin din nila yung mga pagpag. Kasi yung pagpag naman, yun yung, yun yung pagkain na galing doon sa mga fast food na hinahakot ng mga basurero. Ang ginagawa ng mga tao dito, kinukuha yung mga, mga manok, yung mga leftover na pagkain, tapos i-recycle nila yon, hinuhugasan, pinakukuluan, tsaka nila yon niluluto ulit. Yun yung pagpag na tinatawag. Kaya guys, nagkaroon dito ng pagpag dito sa atin. Kaya nagkaroon ng pagpag at yun eh, sikat na sikat kahit sa ibang bansa. Yung pagpag na yon dahil dun sa, dahil nga dyan sa ano, dahil nga dyan sa mga leftover na pagkain na galing dun sa mga fast food. Yung mga, mga, uh, kutsara, tinidor din, ganyan, pati plastic, ganun din. Uh, dito rin nila natutunan yon kung paanong makasurvive, magkaroon ng ibang hanap buhay mula rito sa basura, mula dito sa Smokey Mountain. O, yun po guys, yun ang, yun ang kwento nitong Smokey Mountain. Ito po eh, follow up lang dun sa isang vlog ko kasi naputol yung, naputol yung ano kong yun guys eh, naputol yung vlog kong yun eh.
Guys, ito ang taas talaga. Kaya matarik eh, oh. Yung aming daan, ang tarik. Tapos mamaya, pababa pa doon, palusong pa ulit. Pero ang dami, ayan. Meron dito mga basura. Pero hindi naman marami. Kukunti lang yung mga basura dito. Hello. Ay. Tarik. <laughs> Pabalik na kami guys dun sa pinanggalingan namin. Pero ayan, extra ingat pa rin kasi medyo delikado yung daan. Pero yung iba, ang bilis lang umakyat tsaka bumaba dito. Ayun si Tita Lems. Ayan, <laughs> matarik daw. Ayan, natali, matarik daw dito sa lugar na ito. <laughs> Ay, buhay! Buhay vloggers! That's life! Woo! <laughs> Go, go, go! Kaya mo yan, Tita Lems! Ayan, oh. Ayan guys, kasi ang tarik talaga. Ayan si Tita Lems. Tita Lems! Vlogger. Guys, subscribe nyo rin po si Tita Lems. Mabait siya, tsaka nakakatuwa. Sobrang matulungin siya sa akin. Yeah. Ayun na guys, ayan. Si Tita Lems kailangan niya ng gabay. <laughs> Kasi talagang medyo nakakatakot. Oh guys, eto yung pinanggalingan namin. At pabalik na kami ulit dun sa gate. Yan. O yan guys. Eto na yung gate. Yan. Tapos na yung aming obstacles. Palabas. Hi, Tita Lems. Oh, salamat din po, Nay. Bye-bye. Guys, salamat pong muli sa panonood sa isa pang vlog kong ito, yung follow-up ko dito sa, sa Smokey Mountain. Um, and please like and subscribe to my channel. Salamat po.